And hanggang ngayon, di ko naman alam bakit. Kasi ayoko nang tinatanong yung anak ko ng ikalulungkot niya.
Karla Estrada, emosyonal na binunyag ang totoo sa isyu ng hiwalayan ng KathNiel. Marami ang hindi makapaniwala na humaharap muli ngayon ang KathNiel sa isyu ng hiwalayan. Nadadawit ngayon sa isyu ng hiwalayan si Andrea Brillantes na siyang itinuturong nagpabuwag sa tambalan ng KathNiel ngayon. Marami ang nanghihinayang at umaasang hindi totoo ang mga bali-balitang lumalabas ngayon tungkol sa KathNiel. Dahil sa tagal na rin daw ng relasyon nila ay ngayon pa ba raw sila maghihiwalay? Kaya naman inulan ng iba't ibang reaksyon, komento ngayon ng aktres na si Andrea tungkol dito. Hindi kasi lingid sa marami na noon pa raw ay pinagseselosan na ito ni Kathryn Bernardo. Say naman ng ilang netizen, siguro raw ay todo pa-cute si Andrea kay Daniel dahilan ng pagseselos ni Kathryn. Nahingan naman ng panayam ang ina ni Daniel Padilla na si Karla Estrada tungkol dito. Bagamat tikom at hindi detalyado ang kanyang mga sagot ay isa lang daw ang nasisiguro niya. Mahal at minahal ng totoo ng anak niya si Kathryn. Sa ngayon daw ay ibigay na lang muna sa mga ito ang privacy tungkol dito dahil kung totoo raw ito ay lalabas din ang katotohanan tungkol dito.